Saan ba tayo?
Oo.
Ayan guys, good morning. You know, mga bodyguard ko nandito na naman.
Bodyguard.
Tara guys. So pauwi na ako. Bago tayo uwi, dadaan muna tayo kila Utol sa Antipolo, sa Upper Antipolo. Tara. Medyo mainit yung biyahe natin guys. Wala akong dalang jacket. Pero okay lang. Wala pa naman siguro ang traffic niyan eh. So dito lang daan natin guys, dire-diretso lang yan hanggang maging ano, hanggang makarating tayo sa Upper Antipolo. Tapos sa Barangay Santa Elena sila. Papa mo, dati mo. <laughs> Bakit? Hi ka muna.
Hmm?
Hi ka muna.
Ako?
Oo, sasama ko to sa Kalbonatics.
Hi, vlog.
Ayan.
Hi!
Ayan guys, pamangkin ko sa kanyang, ano ba, friend ba? Ano ba? <laughs>
Ano ba ako?
Kanyang bestie.
Ah, bestie. Ayan. So ito yung dinalaw ko talaga dito. Kaya pumunta ako dito. Ayan oh.
Oh, ano dami nang binababa nito?
Uy, Mela! Say hi to the video.
Say hi!
Hi, vlog!
Hi ka muna. Hello! At ito, nakakita na ba kayo ng alkansya?
Sa working goal. Isunet.
Wala kasi akong barya eh.
Hindi sumapak.
Nawawala yung
May piso kayo dyan? Pero nga akong piso. Mewa! Nagpagupit ka, Mewa?
More?
Ayan o, hi ka sa vlog ko. Hello guys! Kamo, hello guys! Lagay mo lang dyan. 5 piso to eh. Dito, magpunta ko rito. Ayan o. Hi ka muna sa kanila. Kiss muna dito. Kiss muna dito. <laughs> Pwede ka palang mag-vlog eh. Ha? Ayan ang pinunta ko rito. Ayan o. Di ba?
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Kaya dito na ako pinakain ni Utol. Ayan o. Ulam ko. Sisig. Binili niyo ba to? Ah, gawa lang. Ayan o. Jackpot.
Ay, hindi tumunog. Dapat kinakabit mo yun, sayang.
Ayan guys, pauwi na ako.
Ay, yung puti.
Papaalam na tayo sa kanila. Bye na kayo.
Ingat po.
Bye-bye. Alis na ako. Ayan guys, alis na tayo. Ayan. Ayan, so bago tayo uwi, dadaan muna tayo kila mama guys. Kasi yung bahay ni Utol ko doon, di ba? So sila nanay ko naman, sila mami ko naman, dito sa kabilang street. So pakita ko sa inyo. Ayan, so dito. Ayan si Papa. Ayan. Pa, ha? Hindi, saglit lang ako. Ayan si Papa. Hi ka muna, pa. Hi ka muna. O, pakels. Papakita lang kay mama. Tao po. Garal ko po. Dumalaw ako kay Jim. Ba't nakalak? Oo. Hi ka muna. <laughs> Hi ka muna.
Sasabihin mo na naman, ano, Shopee. Kaya di naman ako nagsha-Shopee.
Yo.
Shein. Kumain ka na?
Isang taon bago pumunta rito.
Ayan, birthday kasi ni mama ko last week. Last week, no? Last last week. Ayan.
Hindi, last
Ay, hindi sila naghanda. Pero maghahanda daw kami sa 21, di ba? 22?
22.
Oh, doon na lang daw kasi golden anniversary nila. <laughs> Oh, bye-bye na.
Sige, love you na.
May pasok ako bukas, maaga pa ako eh. Alis na ako, ma. <coughs> Bye-bye. Paalis na ako. Yan, so palabas na tayo ng village, guys. So, siguro hanggang dito na lang natin putulin tong video na to, guys. At sa mga nanonood ngayon sa Facebook, guys, pwede nyo ring i-check yung mga videos ko sa YouTube, sa aking YouTube channel, Kalbonatics TV. So, sa YouTube, guys, yung mga video ko doon kompleto. <clears throat> Nandun lahat ng complete video ko. Yan. So, hanggang dito na lang tayo, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ito po ang inyong lingkod, Kalbonatics TV, signing out.